Ito guys, ang first floor. Ayan guys, baba na kami. We are in Primus Hotel and Resort. Ay, mali ang ikot.
Yan ang balcony.
<laughs> Mali ang ikot guys. Ayan, mag-zumba and mag-breakfast. Gusto mo picture doon, Ki? Doon. Dito ba? Ayan. Picture, picture. Good morning. Ba't <laughs> mukha? <laughs> Let's go down. Ayan guys. Dahil hindi pa nag-start ang Zumba, lumabas muna kami ni Nikki. Ayan. Mag-moment kaming magnanay. May basurahan. Ayan. Dito kami sa front, sa pinaka-main entrance. May baka kring?
Hi guys!
Ayan. Anak din ng pinsan ko.
Hi guys!
<laughs> Ayan, mag-tour around tayo. Ayan, busy match. Kina, chinachat si Crush. <laughs> Ayan, mag-tour around tayo guys. Ang ganda ng ano. TikTok ka, Kring? Mag-TikTok ka?
Dahil pa mapicture.
Kala, magayon na spot ng TikTok.
Madina Nikki!
Ayan guys. Hotel Reveal. Primus Hotel and Resort. Ayan, dito kami nagstay ng three days, two nights. At ang uwi namin ay mamayang hapon. seven talaga mag-start ang ano.
Ang sumba?
Oo, ano na eh, mag seven na, wala pa. Di seven talaga yan.
Nga, ito mo.
Mag-tour around tayo. Mananiki. Hmm? Ayan guys, malinis, well organized. Ang ganda ng mga halaman. <coughs> Ayan, solong-solo namin yung hotel for three days.
Ganda ng halaman, oh. Ito yung gusto kong itanim pag may bahay na ako. Hindi pa po. Ayan guys. Picturean ko sila. One, two. Dito oh, dito pa. Sa tigkabilaan ka mo, tigkabilaan ka mong side. Okay. Tingin. One, two. Oh, saan pa? Dig, eh, sa front. <laughs> Ayan. Habang di pa nag-start ang Zumba. Diyan oh. Ibuka nindo kamot nindo. Ipaarog ka yan oh. Tigkabila ang side, tigkabila ang side ka mo. Yan. Okay. One, two. Okay na. Ayan guys, pinaka-front. Ayan, pagpasok mo ng gate, pagpasok, ayan ang gate, pagpasok, ito na yung mabubungaran guys.
Uy, kanina pa kita nung ano.
<laughs> Ngayon lang nakalabas kasi wala nang ulan. Balik loob na tayo. <laughs> Balik loob. <laughs> Ano yan, nakulong.
Ano, kumapas mga kita.
Hindi, mag ano na, start na. Tayo ay pagpawisan. Ha? Dito, dito sa front, magayon. Igdi, oh. Oh, dito, oh, maganda. Kayo maganda. Ayan. Atras. Atras sa may dalan. Hain na sa iba. Ha? Baba ka mo, be, sa may ano, so halangkaw sa ano, side. Ay, sa gitna.
Halantaw. Halantaw.
Okay. Dito lang ko na ng basurahan. Okay. One, two. One, two. Oh, sa harap naman. Igdi oh. Ayaws man ay kaday. Nakapamias, <laughs> madam. <laughs> Nagpaaraw si madam. Tunaw ang cream.
Tapos na kami dyan. Wala na kayo dyan na aldawan.
<laughs> Ay, di, bebe. Oh, dito kayo, oh. Ang ganda, oh. Ang kabanga sa ibong, kabanga sa ibong. Kabanga sa ibong. Nagbikol na. O kaya, ganyan, pwede rin. Ay! Okay. One, two. Waki. Jump shot. <laughs> Baso, dahil pa yung basog, ah. Oh, jump shot.
One, two, three.
<laughs> Ay, naku, pawalat screen ka. One, two. Lukso ka magsulo. Ayan, ako, ah. <coughs> Doon sa baba, oh, tubigan, kanal.
Doon no, sa may agihan.
Buti na lang, hindi na ulan. Mai-enjoy na natin ang view. Ay. Ayan. Ay, cute. Ay, di, oh, magayon, oh. Banga-banga ka mo. Aray ko. Ayan, oh, tigkalahati ka mong side. Sa ibong ang kabanga, sa ibong ang kabanga. Yan, hati ka mo. Kabanga ang sa ibong sa kabang. Atras, be. Isog ka mo.
Lat.
Ang kabanga. Dumambe. Kabanga, igdi, kabanga.
Baka mahulog yung cellphone ko, dahil
Para hiling ang ano. Yan, nga nihiling ang circle. Oh, dali na, kring. Apat, apat. Matukaw kastahaw, kring.
Mahulog ka na yan dyan.
Matiktok da si kring.
Ay, di hiling. Hindi na sa baba.
Okay.
Pwede naman andyan pag nahulog.
Tukaw, kring. One, two. Waki. Saro pa. Okay. O, saan ang next?
O, di ba dahil nahulog? Hindi po sa baba.
Ah, malong. <laughs> Ayan, guys, oh.
May naruloktuan.
Me.
Hmm. Ano? Ay, naku, maikot. Ang layo ng giikutan. Mag-start na.
Niho. Ay,
Ayan na yung tulay ng Pakul. Pakul Road. Ayan, Pakul Road. Tapos ito, sila na nagpatrabaho nito siyempre. Laki ng ano nito, no? Laking investment. Tan mo naman, may gagawing tulay na malaki. Aray ko. Ayan. Dumaka mo sa ano, sa likod. Yan. Ganun.
Dapat ka na stander ako. Stander. Stander. Ibig na pong holder stander.
Hindi ako tanatakpan si Ronesa kang dahon. Okay. One, two. Waki. One, two. Jump shot. One, two. <laughs> Okay na.
Let's go there. Ikaw pa man, me?
Hmm?
Ikaw pa man?
Oo. Iba pa. Di man yan nauubos. Tano napupudpud ang mukha. Thank you, kuya. O, Egdi. <laughs> Egdi, ay nako talaga ang mga layas. Nagkakana ka mo?